Birthday, Kuya Val, no? At uh, salamat sa tulong na pagmamahal mo sa akin.
Yes.
Yan.
Isa ako sa malaki talaga ako na tulong. Kaya, good morning po sa ating lahat. Welcome back ulit sa ating channel, Gab Becera. At ngayong araw, pupunta tayo sa uh, hotel ni Kuya Val, no?
Gab, patayo yung cellphone mo. Higa mo ba?
Kasama po natin ang B S M Barako. Yan, driver natin si Boss Berador, si Miss Charlotte, ayan, si uh, Ate Rose, at si Chairman, Chairman, ayan.
Yeah, shout out.
Ayan, sorpresahin namin si Kuya Val at may dala kaming konting regalo mula kay Mister J, kaso tulog. Ayan, may Jordan daw na sapatos dyan, sana all.
Hmm.
Uh, at si Mister J,
Ako may dala akong
Ay, happy birthday, Kuya Val!
uh, ayun. At syempre may cake kaming dala, galing po, uh, mula po sa B S M Barako.
Eh, ipantay mo yung cellphone.
Ayan, si Pastor J.
Yeah.
Pastor J, ayun dyan din kasama natin.
B S M Barako.
Puro J kami dito, Puro J.
Oh, puro J.
Wala pong team ha. B S M Barako lang.
B S M Marap.
Ayan, B S M Barako Boys.
Walang team yan.
So, on the way na kami doon. No, uh, antabayanan niyo po ang uh, mga susunod na pangyayari dahil exciting ito. Maraming uh, kamera ang tututok dito sigurado. <laughs> uh, at may pasabog kami, no?
Naabangan to. At siyempre may pasabog, no?
Yes.
Kakantahan namin at kakanta kakantahan namin at sasayawan si Kuya Val
Mga dala kaming ano, uh, fireworks.
Oo.
para po sa kanyang uh, kaarawan, no?
Sasayawan.
Ngayong araw na ito.
Gay birthday to you eh.
So, let's go.
Let's go.
Let's dance, let's sing, let's eat.
Yan. Yan.
<laughs> Ayan.
Happy birthday, Kuya. Dandahan lang ko eh.
Careful, careful, dahan-dahan.
Careful, di tayo nagmamadali.
Andito na po kami sa part na kung saan tumitili po mga B S M Barako. Ayan po. Oh. Asa yun, napaka ano po, napaka tawag doon? Napaka tirik. Tirik, tarik. <laughs>
Tirik. Iba yung tirik.
Iba yung tirik.
Tirik ang mata.
<laughs> Tirik ang mata.
Tirik ang mata.
Ah, ay, ah,
Matarik. Matarik na.
Meron din tirik sa sarap.
ayan. So, malalim na po yan dyan. Bangin po yan. Oh.
Kaulap-ulap na to, wala.
Mm.
Ay, mama.
<laughs> Ay, mama.
Hanap-hanap ka kay mama mo, lagi ka tinatawag na animal.
Wala man dito ang mama mo.
Nasaan ba?
Magpakampi.
Nasaan?
Magpakampi ka sa mama mo.
Lagi siya nagpapakampi sa mama niya. Sama
Ayun, dito na po kami sa transient nila Kuya Val, no? Ayan mga kalingap. At uh, andito sila oh. Kuya Mel. Oh, si Bro Pure Health. Bro, anong oras ang alis daw?
Tanghalian daw.
Tanghalian? So, ready na sila? Nag-ready na?
Ay, si Rab, anytime naman yan. Kuya Val, nandyan na sa live.
Andyan na. So, mau maunang umalis si Kuya? Sabay-sabay na lahat? Uh, so, ayan si Bro Pure Health, no?
Shout out.
Ayan. So, ready na.
Ang Juwing Babairo!
<laughs> Joey Babaero. Ha? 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 Oh, si Kuya. Oh, oh, tara.
Punta natin yun. Dala na natin yung ano.
Naka-live ka, kuya?
Naka-live ka?
<laughs>
Tara, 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 tara.
Dala natin.
Ayan natin. Tara.
Let's go, let's go, let's go.
Bibigay kami sa'yo, kuya.
Yung, yung cake, buksan na daan.
Uy, terus, ba't naiwan ka na dyan?
Hindi, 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 hindi pa.
Tara, tara.
Eh, ayaw ko na padaanin eh.
<laughs> Tara, tara. <laughs> Badaan. Sinaraduhan ka na. Halika na. Eh, tara.
Tiyo at tiya.
Happy birthday!
Happy birthday, Kuya Val!
Yes!
Ha?
Happy birthday, Kuya Val!
Happy birthday, Kuya Val!
Happy birthday, Kuya!
Kuya Val, happy birthday!
Yan.
Happy birthday, Kuya Val! Ha?
Oh, andito, andito si Mirador.
Andun! Kasunod!
Nagpa-park lang. Yan, ayan, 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 si Mirador.
Wala, yung ating ano.
Birthday po ngayon ni Kuya Val.
Yay!
Yay!
Wala nang music. At lubat.
Hey, happy birthday.
Yan, happy birthday, Kuya Val.
Kantahan!
Sa Team Biralot and
B S M Barak.
Yay!
Pam, pam, pam.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Happy birthday, Kuya Val!
Ah, isa, isa daw.
Yan. Oy, mensahe, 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 mensahe.
Isa
Happy, happy birthday, kuya. Oh, kamay na lang ang kailangan. Wala akong parigal. Walang kiss?
<laughs> Ah.
Mensahe ni ano naman?
Nino.
Murillo Vlog.
Ajay, Pastor Jay, Pastor Jay, Pastor Jay.
Ambas, ambas,
Pastor.
Ambasador.
Ambasador.
Ambassador.
Kuya Val, happy happy birthday. Kayo ay iyak ako.
Iyak na yan! Iyak na yan!
Salamat kay Lord.
Yan.
Salamat kay Lord at meron pong isang Val Santos Matubang na agaya nyo na dumating sa mundong ito na maraming buhay ang napagpala.
Yes.
God bless you always, Kuya Val, at patuloy kang gamitin ni Lord sa maraming mamamayang Pilipino na nangangailangan ng tulong. Happy birthday, Kuya Val!
Gab, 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 Gab. Gab, Gab.
Becera.
Happy birthday, Kuya Val. No? Salamat sa tulong.
Yes.
Yan.
Isa ako sa malaki talaga. Kaya, puro na lang.
Ay, ay! Ma'am Bertos, kay Ma'am Bertos, Ma'am Bertos.
Hey, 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 hey,
Yan. One, two, three, four, five.
Si Kuya Val!
O yan, yan.
At syempre,
Galing po yan.
O yan. May isa pa, may isa pa.
yes, salamat.
May isa pa, may isa pa, Kuya Val.
So much.
Oh, si, si Mister J Message ka.
Oh, yeah, yeah, si Mister J. Oh, yeah, yeah, yeah.
Birthday.
Message ka muna, Mister J.
Galing yan.
Ay, grabe.
Wait lang.
Sapatos, sapatos.
Bati muna ako.
Bati muna, bati, bati.
Bati muna.
Happy birthday, Kuya Val. Thank you so much dahil, ayan, umabot po tayo sa ganitong ano.
Oh, iyak
Four years. And then, ito, galing ito kay Ate Evelyn Matmat.
Ayun, grabe.
Suotin mo daw to.
Suotin mo.
Kay Ate Evelyn Matmat.
Bago ay.
Bago.
Bago.
Oh, para sa'yo, Kuya Val.
Salamat.
Inspirador.
Bago ba ito?
Thank you, thank you.
Lighter. Lighter, mag-blow si Kuya Val.
Lighter, lighter.
Wala, wala, wala. Wala lighter.
Joey.
Joey the Great, Joey the Great.
Lighter, lighter. Lighter, Joey.
Joey, Joey, Joey. Tapos si Nathan.
Mag-message kayo mga nasabon. Mag-message. Ay, mga nasabon ni Kuya.
Mga sabon, mag-message.
Iiyak na yan.
Iiyak na yan. Iiyak na yan.
Iiyak.
At uh, maraming matulungan. Siyempre, ang wish ko sa inyo at uh, magkaisa ang uh, Team Kalingap sa pagtulong.
Yes.
Sa lahat ng uh, adikain ni Kuya Val, suportahan po natin. Happy birthday, Kuya Val.
Iiyak na yan, iiyak na yan.
Ah, bebang, bebang, bebang daw.
Bebang. Iiyak yan.
Ah, ay, wala- walang bakla ha. Walang
Wala bakla. Oy, oy, oy,
Walang bakla dito, pre, lalaki. Pag mga ganun kasi, pag mga tunay na lalaki, walang message-message dyan.
Yeah, yeah, yeah.
Ba't iba yung yakap mo?
Hindi pre, walang mali siya. Yung pala kami lalaki.
Yakap, yakap na.
Pag mga lalaki.
Deputy.
Ay, deputy.
Deputy, deputy.
Oy, oy, ako daw, ako daw. Yan, kamay na lang.
Eh, iyak na yan.
Kuya Val, happy birthday po.
Nabasa.
Yan, salamat po sa
Oh, iyak na yan.
Eh, iyak na yan.
sa tulong.
Uy! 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 Uy!
Salamat po, Kuya Val, tiwala.
Okay, wala na.
Tayo, ano ba yan?
Ikaw, ikaw, ikaw,
Thank you, thank you. Naiyak tayo. Yan, naiyak tayo, Kuya Val.
Po mga kalingap. First and foremost, happy birthday to my one and only Kuya Val.
Yan, yan.
Ay, ito pala yung camera. <laughs> To my one and only Kuya Val. Batid naman po natin lahat na I am not here without of him. Besides na he's my lolo po, no? He's also my mentor, my friend, and as well as my enemy.
Iyak na yan.
Nahasa po yung mga skills po natin behind of the success of all this team po, no? Dahil po yan kay Kuya Val. Ayoko na maiyak.
Yan.
Naubos na po luha.
Say hug, say hug, hug, hug. Hug. Oh! Happy birthday, happy birthday, Kuya Val. Ay, saan ka na? Saan ka na? Happy birthday to you. Sino ba? Sino ba?
Prayer daw, prayer, prayer.
Ah, ah, prayer kay Pastor G. Dalawa na hawak ko.
Tayo.
Walang lighter.
Hawak ka.
Sige po, manalangin tayo.
Uy, ano mo ito?
Panginoon, nagpapasalamat kami sa umagang ito, sa araw na ito, sa kaarawan ni Kuya Val Santos Matubang. Salamat sa mga nagtaon, pang, mga taong nagdaan, Lord. Iningatan mo siya, binigyan ng buhay at kalakasan. At dalangin namin, Panginoon, sa araw na ito, patuloy na iba yung kalakasan ng pagkaloob kay Kuya Val at gamitin mo siyang instrumento na pagpapala sa lahat ng mga mamamayang Pilipino dito sa bansang Pilipinas. Lord, ikaw magpala sa laman ng isipan, sa puso ni Kuya Val, at ikaw magpala kay Ate Ellen Kalingaprab at sa buong Matubang family. Nagdideklara kami, Panginoon, ng patuloy na tagumpay sa Team Kalingap sa pangunguna ng iyong lingkod na si Kuya Val. Ito ang aming panalangin hiling in Jesus' name.
Amen.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Lighter, lighter.
Happy birthday,
Happy birthday. Mamaya, kuha ka lighter.
Birthday to you. Enjoy your day, Kuya.
Ay, kuya, message kuya.
Message Kuya.
Oo, lighter. Wala akong lighter, dala. Wala akong, sige. Oo. Hawak ka.
Message si Kuya Val, sa amin.
Mahanap mo ako lighter.
Sa amin, Kuya, sa amin. Birthday niya. Yeah, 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 yeah.
Wala lighter, bawal man mga magyosi, wala.
Lighter, pawis natin kay Kuya.
Oh, message.
Message!
No. Happy birthday, Kuya Val from B S M.
Ayun ang kandila ng isa.
Ayan, oh.
Isang ano, isang... Nasaan yung ano?
Magpasalamat sa may likha, sa lakas na bigay niya.
Isang side na lang.
Isang side. Ayan.
Salamat po sa B S M Barako and Queen Biralot.
Si Jimil. Ayan.
Yay!
B S M Barako.
Salamat po sa effort ninyo ngayong umaga.
Ayun.
At uh, may lumuluha dito.
Iiyak na yan.
Kagalakan, Kuya, kagalakan.
Sana po ay ano, magtagal ang ating pag-asama pa.
Yes!
Amen.
Pag mga taguhin, ay dito tayo.
Blow the candle! Hep hep!
Hooray!
Walang matampuin, Kuya.
Yung mga ano na yun, Iyak na.
Bawal ang... Ayan!
Labas, labas, labas.
Yung mama si Kuya Val.
Ah, mm.
Wala kasi akong tatay eh.
Ah, wala.
Oh! Wala ka rin asawa.
Wala rin asawa.
Walang girlfriend.
Naramdaman ko sa kanya na itinuring niya akong anak.
Oh, kiss mo si Kuya Val, kiss mo.
Yes.
Kiss mo, kiss mo. Ah, ah, ayan, ayan. Marami pong umiyak, marami umiyak.
Kalawa tuloy ako.
Kilala ko siya. Naging tatay na talaga.
Ayan, shout out po four thousand eight hundred fifty-five viewers. Ayan, dito po kami na para sorpresahin si Kuya Val.
Blow the candle! One, two, three!
Pablo muna
Blow, blow.
Happy birthday to you!
Oh! Sapa, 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 sapa.
Happy birthday!
Hey, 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 hey.
Happy birthday, Kuya. Happy birthday.
Salamat kay Roberto Suama. Thank you very much.
Isang ay naman dyan, mga kalingap!
Hey, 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 hey.
Eh, eh.
Yan, sapatos.
Hindi ko nag, hindi ko na-inform na iyakan pala to, mga kalingap.
So, yun po no, natapos na po ang uh, aming munting sorpresa para kay Kuya Val. Ayan, galing po sa B S M Barako, uh, Beralot, at syempre sa aming minamahal na sponsor na si Ma'am Virtuous Woman. Thank you so much sa effort mo at pagmamahal po no, sa Team Kalingap, hindi lang po sa amin. Maraming maraming salamat, Ma'am Mel. Sa, sana bigyan ka pa ni Lord no, ng mahabang buhay at i-bless ka. Maraming blessing pa na darating sa'yo. Shout out din no, sa ating uh, minamahal na sponsor, kila Tita C, no, Tita Rosie, Ma'am Grace, Sultan Kudarat Girl, Ma'am Beng, no, sa lahat-lahat mga anonymous sponsor, kila Tita Fatima, Gloria, shoutout din. Sa walang sawang suporta din. Thank you kila Maring Ana, Ana, Ani Haramilla, shoutout. Maraming salamat. Uh, siyempre suporta din, no, sa mga kasama ko dyan sa Negros, uh, sa panguna po ni ng Root Bates Mix Vlog, Umadlas Vlog, Well Fuentes, Renan Mix T V Vlog at R B Pastrana Channel. Ako'y magpapaalam muna pansamantala. Thank you at God bless sa ating lahat. Ayan, antabay lang po, no, sa mga susunod na kaganapan uh, dito po sa Baguio City. Ayan, paalam at God bless. At uh, happy happy birthday kay Kuya Val Santos Matubang. Ayan, kain na na po. Kain na. Ayan, may lechon, may rice, cake, spaghetti, pancit. Ayan. Yung ibang lechon andun pa, tinatadtad pa. O, kain na kain.
Dito si Ma'am Yang May.
Ha? Si Ma'am Yang May.
Tamang-tama.
Ano to?
Tamang-tama pagdating.
Ano, uh, sponsor ni Nino?
Sa Jomcar.
Ni Jomcar. Ah, mga taga Jomcar pala to. Ah, shout out po sa inyo mga taga Jomcar.
May dala siya ng mga bigas, oh.
Ay, grabe, may mga dalang bigas.
Paano mo nakaya po?
<laughs> Jomcar, ano pala ito?
<laughs> Jomcar eighty.
Fanatics, oo. Mga Jomcar Fanatics. <laughs>
Mga kalingap. Kuya Val, kain na. Kain na.
Kuya Val, kain na.